Gustong ipaabot sa atin ng Panginoon? Basahin natin. Sino kaya ang nakakaalam nito? John 3:16. Juan 3:16. Ano kaya ang sinasabi doon? Okay, sino nakakaalam? Sabi po sa John 3:16, sapagkat, o lakasan po natin, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan o sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So yun po yung purpose kung bakit ibinigay <laughs> ng Diyos Ama, <coughs> excuse, ang ating Panginoong Hesu Kristo. Ano po ang pwede nating maramdaman ngayon? Mga bata, makinig kayo. Ano po ang gagawin natin kapag ibinigay sa inyo ang regalo mamaya? Thank you lang agad. Si Rex, ano kayang gagawin ni Rex pag natanggap agad ang regalo? Ay, pakita, ay, magbigay kaya ako ng prize. Ngayon pa lang. O, si Rex, dito ka sa harapan, Rex. O, magbibigyan ko ng 20 pesos. O, si Rex, halika dito. Okay, kayo magsasabi kung nagawa niya, hindi ah. O, ipakita mo yung masayang-masayang nakatanggap ng regalo. Ipakita sa mukha. Agree? Parang hindi. Agree ba kayo? O, pakita mo ulit. Bigyan natin ng chance. Ipakita sa mukha ang masayang-masayang nakatanggap ng regalo. O, ito.
May 20 siya.
O, may friend. Ay, tingnan mo, nagme-message pa lang si Pastor. Meron na agad. Umupo na. Ipakita niya ba? O, sino pa dyan?
Ikaw, paano masaya?
Sa mga bata lang muna tayo mamaya tayo. Si Sander, parang, eto, si, oh, hindi ko to kilala ah.
Si Nick.
Nick Nick. Ba't naman Nick Nick?
Si Nick.
Okay, si Nick.
Naka.
Ay, parang, ay, okay. Okay, pag sinabing ipakita, ipakita mo na. Ipakita ang mukhang masaya pag natanggap na regalo.
Nonchalant, nonchalant siya.
Tears of joy daw.
Ang tears, ipakita mo masaya ka pag natanggap ka ng regalo. Okay, go!
Yay!
<laughs> Yeah.
Ikaw, paano?
Ano ba to?
Yay!
<laughs> Oh, ito pa. Oh, meron ka ng 20.
Tatalon ka, no? Yay!
Sino pa? Last. Babae.
Babae! Babae.
Babae. Saan ba si Eric? Asa to? Halika dito. Oh, ito na.
Excited. Mamaya tayo.
Okay, ipakita mo yung masaya pag nakatanggap ng regalo.
Go, Barbie!
Go!
Yay!
Masaya ganun siya, pero yung
Isa lang daw.
Yun na ba yung masaya?
Isa pa.
Parang tatawag yata ko na.
Go, Barbie!
Oh, ito na. Okay, yan.
Iiyak.
Na-nervous.
So, dapat, pag nakakatanggap tayo ng regalo, dapat masaya tayo. Tama ba? Kaya lang, bakit tayo nalulungkot pag natanggap tayo ng regalo? Ay, kasi, bakit ganito lang natanggap ko? Diba? Oo, tama. At least meron. Ano ba naman itong binigay? Isang gamit ko lang, sira na. Kaya nalulungkot tayo. Pero, ang Diyos, yung regalo ng Diyos sa atin ngayon, sabi ng Panginoon, gayon na lamang ang pag-ibig niya sa sanlibutan sa ating lahat. Kaya ibinigay ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak. Yung ibinigay ng Diyos, hindi yun madaling masira. Yung binigay ng Diyos, hindi yun walang halaga. Ang sabi ng Panginoon, yung kaisa-isa niyang anak, ibinigay niya para sa atin. Anong purpose ng pagbibigay ng Diyos Ama sa kanyang kaisa-isang anak? Para po tayo ay iligtas, para po hindi tayo mapahamak. So kapag tayo po ay nakatanggap ng regalo, ang gagawin po natin ay tatanggapin po natin yon. Letter A, accept natin yon. Diba? When God gives gift, Jesus Christ, i-accept po natin yon. Kaya po ba natin gawin yon? Pag sinabing accept, tatanggapin po natin yung ibinigay ng Diyos sa atin. Sino binigay ng Diyos sa atin? Si? Kayo, may regalo ba kayo kay Jesus?
Opo!
Anong regalo natin kay Jesus? Hindi, anong regalo natin kay Jesus?
Pagmamahal.
Si Sander.
Pagmamahal.
Ha? Kasiyahan? Alam nyo ba, mga bata, kung anong gusto ni Jesus sa inyo? Hindi naman kasiyahan.
Maging mabuti. Maging mabuting tao.
Yun, maging mabuting tao at kilalanin niyo siya bilang inyong Diyos, bilang hari at tagapagligtas. Yun ang gusto ng Panginoon. Doon siya natutuwa sa mga bata. Kaya nga ang gfcclibas, wala kaming ginagawa. Kahit makukulit po kayo, kailangan po namin kayong turuan ng salita ng Diyos. So kailangan tanggapin natin si Jesus. Amen, mga bata? Tatanggapin natin si Jesus. Ibinigay siya ng God the Father sa atin eh. Itatanggapin natin siya. Pangalawa, letter B, maniniwala tayo, believe. Sabi nga natin, believe.
Believe!
Maniniwala tayo sa Kanya. Sabi nga ng Panginoon, sabi ng verse na yan, di ba? Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang sino mang sumampalataya sa Kanya. Those who believe in Jesus Christ should not perish. Biruin nyo, pag naniwala na kayo kay Jesus, hindi na kayo pupunta ng impyerno. Kahit ang dami-dami nyo natanggap every year ng regalo, kahit magaganda pang suot ninyo, pag hindi natin tinanggap si Jesus, baliwala. O mamaya sa January, namatay na tayo, o huwag naman, sasabihin ng iba. O February, o magbe-birthday pa naman si Kia. O makikita natin doon, kahit anong grabe ganda ng regalong natanggap natin, kung mapupunta naman tayo sa impyerno, baliwala po yun. Kaya sabi ng Panginoon, to those who believe, ang sino mang sumampalataya kay Jesus, siya lang ang hindi pupunta ng impyerno.
Diba? Pag sinabing sumasampalataya, naniniwala. Ay, naniniwala ako kay Jesus kasi maganda lang nangyayari sa buhay ko. Naniniwala ako kay Jesus kasi meron akong maraming damit, marami. Paano kung wala? Maniniwala ka ba kay Jesus? Paano kung mula January hanggang December di ka gumaling sa sakit mo? Maniniwala ka ba kay Jesus? Paano kung puro kaguluhan? Paano kung puro, alam mo, kasalatan? Maniniwala ka pa ba kay Jesus? Dapat. Kasi ang buhay, hindi lang puro saya, hindi lang puro kaayusan, hindi lang puro blessing, ang buhay po, bahagi ng buhay natin, yung pagsubok na pinagdadaanan po natin. So pag naniwala tayo kay Jesus, ang sabi ng Biblia, ang paniniwala natin kay Jesus, siya lang yung daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Pangatlo, confess. Pag sinabing confess, kailangan hingi natin lahat ng tawad ang lahat ng nagawa nating kasalanan. Amen po ba yung mga bata?
Amen!
Okay. Kailangan inihingi natin ng tawad. Ako, natutuwa ko sa mga bata kasi ang mga bata, alam nyo, mabilis magpatawad. Mamaya-maya magkaaway, mamaya magkabati na. Pero pag matatanda, it takes time. Take a year. Matagal. Pero ang mga bata kasi, mabilis talaga magpatawad. Mabilis mawala sa kanila kung ano man yung kanilang pinagdaanan. So kayo mga bata, ihingin nyo sa Panginoon na ano man yung nagawa ninyong kasalanan, eh patawarin tayo ng Panginoon. Pastor, bata, nagkakasala na ba ang bata? Opo. The more na alam mo na kung ano ang mabuti at masama, ikaw ay nagkakasala na. Dapat, kayong mga bata, alam din natin na kapag tayo ay nagkamali, kailangan po natin ihingi ng tawad. Bakit kailangan ihingi ng tawad ang mga kasalanan? Si Crystal. Bakit kailangan ihingi pa ng tawad sa Diyos ang mga kasalanan? Si Rex. Uy, kala nyo may 20 pa, no? <laughs> O, si Jared. Ba't kaya nagtaas si Jared eh?
Kasi mahalaga yung pagpapatawad.
Amen. Palakpakan naman natin si Jared. Oh, si Jared, oh. Pinakamaaga na natin ito umattend. Di, tulog pa kami, nakakatok na yun si Jared eh. Kasi importante, kaya tayo humingi ng tawad kasi importante yun tayo ay mapatawad. Bakit? Kasi ang mga kasalanan, hindi pwede yan sa langit. Isang bagay ang hindi pwede sa langit ay ang kasalanan. Hindi po pwedeng makasama ng Diyos ang kasalanan. Kasi ayaw ng Diyos ang kasalanan. Kaya nga, nilikha ng Diyos ang impyerno para yan sa mga masasama espiritu, kay Satanas, kay Lucifer, at kasama doon yung mga taong hindi naging mabuti sa paningin ng Diyos. Pastor, paano kung nakagawa ko ng kasalanan? Sabi sa Biblia, Roma 3:23, ang lahat ay nagkasala at walang sino man ang karapat-dapat sa Diyos. Lahat ay nagkasala.
Lahat tayo nagkakamali. Walang matuwid. Wala. Kahit isa. Kaya nga kailangan natin si Jesus. Naniniwala po ba tayo doon? Anong una natin gagawin? Letter A? Accept. Tanggapin natin ang regalo ng Diyos. Sino ang regalo ng Diyos? Si? Pangalawa, believe. Anong dapat natin gawin? Sumampalataya tayo, maniwala tayo kay Jesus. Bakit kailangan natin manampalataya kay Jesus? Kasi siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Pangatlo, letter C, confess. Kailangan natin ihingi ng tawad ang ating mga nagawang kasalanan. Pwede po ba tayong tumayo lahat? Tayo po'y manalangin. Sa mga batang narito, gawin po natin seryoso yung gagawin po natin ngayon. Kasama na rin po ng mga young people na naririto. Sige po mga bata, pikit kayong lahat. Pikit kayo, tapos huwag niyong pansinin yung katabi ninyo. Alam niyo, di ba minsan mga bata nananabik kayo na may tatay, may nanay. Alam niyo, sabi ng Biblia, our Father in heaven is our true Father. Ang Ama nating Diyos na nasa langit ay siyang totoo nating Ama. So napakasaya na maranasan natin na yung kaharap natin ngayon, kausap natin ngayon, ang totoo nating Ama. Let's pray. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sapagkat sa ganitong pagkakataon, Panginoon, na ipaparamdam mo sa amin, hindi lamang ngayon sa araw na ito, kundi na iparamdam mo na noon pa man ng pag-ibig mo sa amin, Panginoon, kaya't ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak na si Jesus, hindi para magsaya, hindi para tumanggap ng karangalan, Panginoon, kundi Lord, magbigay ng buhay para sa aming ikaliligtas, Panginoon. Lord God, salamat po sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig mo sa amin, Panginoon. Sino kami para pag-alayan mo ng buhay? Kami po'y masamang tao, kami po'y nagkakasala sa iyong harapan, Panginoon. Ngunit dahil sa pag-ibig mo sa amin, ibinigay mo ang pinaka-espesyal, ang pinakamahalagang bagay sa iyo, Panginoon. Yun ay yung iyong anak na si Jesus. At kung sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ilang taon na kaming nagkaroon ng Kapaskuhan, Panginoon, at hindi namin alam ang ganitong mga kaalaman, Panginoon, sa buhay namin. Akala namin ang Pasko ay para lamang sa regalo. Akala namin ang Pasko, Panginoon, ay para lamang sa mga laro. Akala namin ang Pasko ay para lamang sa pagkain. Ngunit ngayong araw na ito, Panginoon, ipinakilala mo sa amin, ipinakita mo sa amin that Christmas is all about Jesus Christ.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, who is Jesus, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Thank you, God. Sapagkat sa kabila ng kapaguran namin, sa kabila, Lord God, ng kaabalahan namin, sa kabila, Lord God, ng kasapatan, sa kabila ng kakulangan, karamdaman, kaguluhan, Panginoon, we remember that Jesus is the reason for this season. Kaya naman, Panginoon, tulungan mo kami. Sa mga batang naririto, Panginoon, tulungan mo po sila. At kung nais mo po sa mga oras na ito, mga bata, nagbibigay ng regalo ang Diyos sa inyo, kaya't kailangan natin tanggapin. Sundin ninyo ang panalangin ng pagtanggap na ibibigkasin ko. Panginoon, maraming salamat po. Ako po ay isang bata at alam ko po na marami pa akong pagdadaanan sa aking buhay. Maraming salamat po dahil ibinigay mo ang iyong anak na si Jesus para sa akin. Panginoon, naging makulit na bata po ako, nagsinungaling at nakagawa ng marami pang kasalanan sa harapan mo. At sa araw na ito, humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng nagawa ko. At sa araw na ito, tinatanggap ko po ikaw, Panginoong Yesus, sa aking buhay bilang Diyos, Hari at tagapagligtas. Sa araw na ito, isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay, upang sa gayon, kung ako man ay kukuhanin mo, nakatitiyak akong sa iyo, sa iyong presensya, ako pupunta. Ama, sa oras na ito, isinusuko ko sa iyo ang aking buhay. At kayo ang manguna sa aking paglakad bilang isang batang Kristiyano. Ilayo mo po ako sa anumang temptation at anumang gawa ng mundo na makakasira sa buhay ko. Maraming salamat po. Sa pangalan ni Jesus, lahat tayo magsabi ng Amen. Ako na lang po ang mananalangin. Yumuko tayo. Panginoon, ang narinig mo po ang kanilang pagsabay sa panalangin ng pagtanggap. Salamat po, Panginoon, sa mga batang ito, Panginoon. At alam po namin, hindi lang ang iglesyang ito, Panginoon, ang tutulong sa kanila upang sila'y pagpalain, Panginoon. Gagamitin mo rin po ang kanilang mga pamilya. Lord, dalangin namin Sa bawat batang ito, Panginoon, more than sa regalong matatanggap nila, alam ko po may mga prayer request pa sila, may mga panalangin pa sila bilang mga bata. Especially, Lord, kung merong kaguluhan sa pamilya nila, Panginoon. May mga bata, Lord, na ayaw nilang nag-aaway ang kanilang mga magulang, Panginoon. Lord, tulungan mo po sila na hayaan mo po, Panginoon, sa pamamagitan ng kapangyarihan mo, Panginoon. Igawad mo po, katulad din po ako nung bata ako, Lord. Lagi ako nagdadasal na yung mga magulang ko huwag mag-away, Panginoon. Lord, salamat sapagkat hanggang ngayon buo pa rin ang aming pamilya. Ganun din po sa mga batang ito, Panginoon. Lord, sa mga batang ito, Panginoon, na nananalangin na balang araw o sa masusunod na panahon, Panginoon, that the broken family will be fixed, Lord, but by your will and your perfect time, Panginoon, kung may merong nang naghihiling sa kanila na mabuo ang pamilya, Lord, in your will at sa kalooban mo lamang kami umaasa, Panginoon. At kung meron man sa kanila, sa mga batang ito, sa loob ng pamilya nila, may mga karamdaman ng kanilang mga lola, lolo, mga nanay, mga tatay, tito, tita, Panginoon, Lord, sa lahat, mga kapatid nila, Panginoon, Lord, let your healing flow, Panginoon, sa buhay nila, Panginoon. Maraming maraming salamat and ma-enjoy pa namin, Panginoon, ang bawat oras na ilalagi namin sa lugar na ito. Purihin ka sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, lahat tayo magsabi ng Amen.
Amen.
<coughs> Sige po, pwede na tayo magsiupo. Dahil ito po ay Christmas party ng mga bata, ay, ang mga bata lang po muna maglalaro po ha. Pagkatapos po nito, tayo po mga matatanda. Okay po ba? Parang kayo yata ng matatanda ah. Okay po, ngayon, dadako na po tayo sa ating mga palaro.